Ng ano? <laughs> Ayan guys, ayan. Ayan, mga dolphin. Wow. Ayan. Oh. Hey, what's up happy people? Welcome back to another fishing adventures only here at Jettro T V. Okay guys, so mag fishing adventure naman po tayo ulit sa inland. At syempre kasama pa rin natin si Master Roy. Okay. Shout out sa kay Master Roy at sa lahat ng pamilya niya. Maraming salamat sa Master sa laging pagyaya sa akin na makapag-inland tayo. Okay. Hindi ka talaga titigil hanggat hindi ako maka-unlock ng isda doon na sa jigging <laughs> sa inland. Okay. Pero ngayon guys, may isa din tayong target fish doon. Kung naalala nyo sa mga previous natin ng mga videos, may sinasabi po tayong mga bangus doon sa inland. Ang lalaki guys, okay? Kung yung mga nakuha natin noon sa Corniche, kung yung nakikita natin ng mga palikpik is mga ano lang, doon sa inland guys, ang lalaki ng mga palikpik. Diyos ko. So siguro pinakamababa na yun siguro mga pito, walong kilo, mga ganun ng mga kasing bangus. So nakakuha na rin tayo ng lumot doon sa sa Corniche kahapon. Okay? So ito, ito yung video. So ayan guys. Oh, may mga lumot na. Ganda rin ng mga lumot oh. Green na green din. Ayos. Pwede na to. So ayan guys. Dami na to. Yan. Yan. So ngayon, itatry na natin mag uh, bukas pa ng madaling araw. Yun. Doon tayo mag-try na mag mangbangus. Okay, magpain tayo ng lumot. So sa ngayon, hinintay ko na si, si Master Roy kasi bumili pa daw ng pagkain at kung ano pa kung siguro binili nun, mga pain. So andito na rin ako sa bahay niya. Hintay ko lang siya. So i-prepare ko na rin mga gamit. Okay? People, so andito na po tayo ulit sa sea line. Okay. So tumanggang naman kami ulit ni Master Roy papuntang Inland Sea.
Po tayo ngayon nagpwesto sa sa ano, sa may malapit sa may Coast Guard, yung tatawag ng Twin Tower. Okay? So sa ngayon magse-set up na rin po tayo. Ayan. Ayan po. Ng tubig. Hmm? Okay. Uy! Ayos yung tubig. So hagis na agad natin to guys yung isa natin para makain tayo. So okay na guys. Na-set up natin yung tatlong rod natin. So yung sa dalawang rod natin is uh, hipon yung pain at saka yung sa isang malaking rod natin is isda. So abang-abang na tayo guys. Si Master Roy ganun din sa kanya, may kumakagat-kagat na pero hindi pa nasagpang. Okay? So mag-prepare na tayo maya-maya ng pagkain natin para maka-dinner muna tayo para tuloy-tuloy ang laban natin. Hintayin lang po natin matapos si Master Roy ng pag-set up ng kanyang mga rod at paghagis doon para makakain tayo. Pero for the meantime, mag-kape muna tayo kasi hindi ang tiyan ko, gutom na.
Ay, ayun, pre.
Ha?
Ayun sa'yo, pre. Hindi na.
Saan?
Uy.
Uy! Uy, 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 uy!
Ay, malaki pre. Malaktot na, pre.
Uy!
Pre, seri yan. <laughs> Malaktot na, pre. <laughs> Nakagata. Tama, pre. Bumaluktot yan, eh.
Sayang!
Kasi matalas sa sima mo.
Hindi, bago to eh.
Bago? Nakuha pain?
Oo, bago pa Ha?
Nakuha?
Sayang guys! Puta, <laughs> nakawala pa. Dalawang beses pinaluktot yung rod. Okay. Sige lang.
Mamo.
Ayun na.
Uy, ayun na.
Ano pre? Hindi.
Ayun na, pre. Ha? Meron ba? Piniliti lang. Daw.
Yan. Yan. So, gawa lang po tayo ng ang setup natin para sa pangbangus natin bukas sa madaling araw. Okay? So, ito yung gamit natin, yung floater, yung simpleng ang setup lang na katulad ng ginagamit natin noong sa Corniche tayo. Okay? So, meron akong floater na ganito na bali ito na rin siyang mag, uh, silbing pampabigat. Okay? Floater, tsaka maglagay tayo ng dalawang rig na tag si single hook. Okay? So, yung hook natin, yung ganito lang kalaki. Ano kayang, kalimutan ko kung anong number tong hook na to eh. Yan. Na siya. Saktong-sakto to.
Yan, kita yan. Yung floater natin. So gawa lang tayo ng mga at least ng mga ten inches siguro to. ten or eight inches yung gap. Kasi, kasi nga yung mga bangus kapag mga madaling araw, nasa taas lang sila. Yan, kitang-kita yung mga palikpik nila. So kailangan yung lumot natin eh, yung nasa nakaangat din siya, nasa mataas din siya ng ano, ng tubig para at least makita agad ng mga bangus. Okay. Yan. Kasi guys, ah, yung mga mamaw pa lang ng mga nahuli ko, ng mga malakihan ng mga higit limang kilo, mga ganun, is yung una, lapis, ganun. So, maganda din ang laban ng lapis. Pero yung pinakamagandang laban talaga na, na naranasan ko is yung bangus. Kapag yung magbigat lang yung bangus ng mga lima hanggang anim na kilo, gandang laban na. So, <laughs> kung makikita nyo po sa mga previous ko na video sa Corniche, yung, yung regarding sa bangus, doon nyo makikita yung magandang laban doon. So, hindi mo rin siya kasi pwedeng bigla-biglain ba na tirahin mo siya ng tirahin. Kasi nga, ha?
Maliit lang di ba bibig ng ano? Maliit lang di ba bibig?
Oo.
Ng oo.
Ng, ng bangus. Pero kapag mga ganong, ganon na kalaki ng mga ba-, bangus pre, laki ng bibig din nun.
Oh?
Oo. Kasi nga, maganda guys kapag yung tama ng bangus is dito sa may taas. Kasi dito na, na part ng bangus is matigas. So kapag tumama talaga yung hook doon, sigurado walang nang hangkawala doon. Pero ang mahirap minsan kapag dito sa may gilid, yun, medyo soft kasi dito na part nila eh. So kailangan mo talaga laruin sila ng maayos kasi na ano dito, dito eh, nasisira nila. So matatanggal yung hook.
Big ka?
Oo, mapipigtas nila dito sa may gilid nila eh.
Hmm.
Hindi katulad kapag dito sa mga taas na part, nako, kahit ano pang ano nila hindi na matatanggal. <laughs> Kasi uh, based on sa aking experience, doon sa may Corniche, napakarami na nating, napakarami ng bangus na nakawala sa atin kasi nga yung mga tama siguro niya dito sa may gilid natatanggal, na pipigtas sa balat niya dito. Pero yung mga mostly na mga kuha ko na walang kawala talaga dito sa taas. Yun. Kapag sumabit na yung hook dito sa taas, goods na yun. So guys, titingnan tayo sa unahan kung mayroong mga flounder fish. So dala, dala natin yung pang pang triton natin na pang sibat. Okay.
Laking tuko guys. Oh. Laking tuko. Laking tuko guys. Nakadali tayo guys. Laking tuko. Yes! Yes! Oh! Laking tuko guys! Yes! <laughs> One zero! Okay guys, unang huli natin, Nura. Huh. So, eh, live bait lang po siya natin doon sa malaki nating rod. Okay. Baka makachamba tayo ng mas malaki. So, naagis natin yung live bait natin doon. At saka may dala, may dalawa pa tayong hipon na nakababad doon. Pati kay Master Roy nakababad na rin. Idlip-idlip po na tayo guys kasi time check natin is around uh, eleven thirty na ng gabi. Mag-alas dose na. So kahit makaidlip na tayo mga one hour or two hours. Para kahit papaano hindi tayo tamaan bukas ng antok. Pahinga muna kami ni Master Roy. Kasi nga twelve thirty pa lang. So ang plan is maidlip-idlip kami kahit hanggang two. Para may one hour and a half kami na pahinga para may power bukas. Okay guys, so, so ayan si Master Roy sa gilid. <laughs> So andito na nakalatag yung banig namin. Patayin namin yung ilaw kasi ang daming mga ano. Oh, ang daming mga lamok. <laughs> Okay, so good night guys. Kita-kits na lang tayo bukas. Oy, morning guys, morning. Okay. So time check po natin is two thirty-one ng umaga. Si Master Roy nag-jigging na pala. <laughs> Okay. So di man lang tayo, di man lang tumutunog yung mga alarm natin sa mga binabad natin ng mga rods. Okay, so check natin yung mga pain natin at magpalit na rin tayo. Okay, so uh, mm, muna tayo. Okay. Kape-kape mo tayo. Medyo malamig na guys. Hmm? Fish on si Master Roy. Wow.
Dito pa naman ang line nito.
Ano kaya isda yan?
Yung leader nito. Wala ko na buntot eh. Ayun na, vacuum sa mata. Ayun, buntot ko, kita ko na.
Babag eh?
Oo.
Ay.
Vacuum siya sa ano. Babalik tayo. Sa leader line, pre, line mo. Yan, yan. Sige pa. Eh, buntot pre, ah.
Yan siya. Oh. <laughs>
Kaya mo yan, pre?
Oh,
Kamata?
Pre, mapalot.
Oy! Yan na, ibabalik ka namin. Relax, relax, relax. Eh, nilunok niya man kasi.
Ha?
Nilunok niya.
Ano?
Nilunok.
Hindi ba tayo mo pre kaya ha?
Oh.
Ha? Palot yan, di ba? Buntot yan.
Oh. So guys, i-release na natin guys.
Sabi.
Release natin. Diba? Okay. Tayo guys.
Kasi may isda ano eh. Nakadali na kasi ako sherry eh.
Hmm. Allahu Akbar na. Guys. Okay. Naka jackpot tayo dito ng bisugo. Kaya lang okay na rin siya na size. Hmm. Okay, hindi nga lang na yan.
Laki ng bato eh. Tres eh.
Ah, pag yung two hundred grams pa eh. So, guys, ito na po yung pangbangus natin. Okay. Ito po yung floater natin. Meron tayong dalawang rig. Okay. Tsaka ito yung lumot natin. Yan. So, sa ngayon, wala pa naman ako nakikita mga buntot na lumalabas. Pero hagis lang tayo. Kasi, yan guys, oh, andun na yung mga dolphin. Dami nila. Hmm. Sa banda, oh. Yan, dun sila.
Hmm.
Yan, dami nila. Yan.
Dami nila. At last guys. Okay. Fish on si Master Roy.
Fish on, no?
Liliit pa nila, no?
Okay, may kumagat. Wala ko na to.
Oh, oh. Okay.
Ha?
<laughs> Catch and release guys. Okay. Asos ah. Okay guys, hindi naman tayo pinalad ulit dito sa inland. Okay. So nakakuha lang kung po tayo ng isang tuko kaninang madaling araw yun, tinusok ko. Tapos yung isang bisugo. Ewan ko kung <laughs> bakit nakaano yung bisugo na yan. Okay. So yun na po nakuha. Tapos yung kay Master Roy, yun lang kaninang kumagat sa kanya sa isa sa tawag ito, sa jigging niya. Isang baby na queenfish na catch and release din. So hindi pa talaga tayo, hindi pa tiyempo natin dito. Okay lang yan. Bawi naman tayo sa sunod. Yan ang importante. Huwag na huwag tayo susuko. Guys, hanggang dito lang po yung video natin. At mainit na. Alas onse trenta na naman ulit. <laughs> Okay? Thanks for watching guys. Don't forget, spread love and always be happy. Bye.